Ayan, what's up mga kapitbahay? Welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, so for today's video mga kapitbahay, meron na naman tayong sasagutin na isang katanungan ng subscriber natin. Okay, ipapakita ko sa inyo kung ano yung katanungan niya. Ito po yung katanungan niya sa atin, no? Ayan, so ito po, uh, ang tinatanong po niya is ano nga daw po yung mga priority rules na isi-set mo sa pfSense kapag mga nasa thirty users lang po yung isang admin office, or ano nga ba daw ang mga basic devices na nakalagay sa ka- data cabinet kapag nag-set up ka ng office na mga thirty users lang. Okay? So, ganito po yun mga kapitbahay. Marami kasing senaryo eh. Marami kasing way kung paano mo isi-set up yung network mo sa isang small office, which is nagdedepende po kasi yan doon sa uh, requirements ng inyong office kung ano yung mga needs nyo pagdating sa network or pagdating sa uh, office computers, office network, or sa mga services na kailangan nyo i-run para tumakbo yung office nyo. Okay, so eto, uh, explain ko lang ito ng konti, i-share ko sa kanya ng konti or sa inyo kung ano yung mga basic uh, devices na pwede mo munang i-run doon sa office mo para makapag-start ka na or makapag-run yung office nyo ng smooth, at saka ano nga ba ang mga unang rules na dapat iset up mo sa pfSense para tumakbo yung uh, internet nyo at saka yung home uh, uh, or yung office nyo. Okay? So, let's go. Stay tuned mga kapitbahay. Pag-uusapan natin ng konti, i-share ko sa kanya kung ano yung mga experience ko, ano yung mga ad- advices ko pagdating sa mga ganong scenario. Alright, let's go! Ayan na nga mga kapitbahay, no? So, based dun sa sinasabi ko, nagdedepende nga po yan dun sa requirements ng inyong office kung ano yung mga services na needs nyo. Okay, for example mga kapitbahay, katulad nito. Like for example, katulad nitong diagram ko na to. Like for example, yung office nyo is kay start pa lang. Kunyari, ang office nyo is more in internet lang naman, email or browsing, okay na yung mga ganitong setup. Yan, yung mga ganyan setup. Ang pinaka-basic na unang-unang laman ng iyong office, like for example, starting pa lang kayo or nag-uumpisa pa lang yung office nyo is automatic yun. Uh, I S P modem router, tsaka switch, at saka yung mga P C nyo. Ganon yung mga basic. Ito kasi, hindi kasi ito nagbabase, like for example, uh, nasa thirty kayo or nasa fifty or nasa one hundred. Yan kasi yung mga users, nagdedepende na naman kasi yan doon sa devices mo. Like for example, thirty users kayo. So, ibig sabihin thirty computers kayo. Ang magiging basic na mga devices na nakalagay sa uh, server cabinet mo is dalawang switch, isang modem router. Kunyari, meron ka ng pfSense firewall. Yan. Like for example, may firewall ka na, bumili agad kayo para maging secure yung network nyo. So, ganun yung mga Uh, basic idea or yung mga, yan yung mga basic uh, devices na pwede mo munang ikabit dun sa office mo para mag-run yung office nyo. Like makapag-internet kayo, makapag-email kayo, or makapag-chat kayo, or makapag-browse kayo. Okay? Tapos, ang susunod po niyan, mag-upgrade na kayo. Pagdating po kasi sa mga office network, importante kasi yung uh, meron kayong telephone or meron kayong VoIP services, like meron kayong I P phone or meron kayong phone doon sa office nyo para yun yung magiging uh, isang communication nyo doon sa per employee nyo, employee nyo. Like for example, yung office nyo is dalawang floor. Automatic kailangan nyo ng I P phone or telephone para pwede kayo magtawagan local to local. Yan yung mga basic uh, devices na unang-unang kinakabit kapag nag-set up ka ng office. Uh, for example, I S P modem, ayan, mga firewall, switch, tapos yung P B X mo, telephone mo, tapos yung mga P C na. Ayan. So, yan yung mga basic device para makapag-run lang. Nagdedepende po yun doon sa services na kailangan nyo or sa afford ng office nyo. Pero ang pinaka-standard talaga para secure yung network mo is dapat meron kang firewall, meron kang switch, meron kang uh, telephone system, which is yan yung uh, VoIP system, tapos meron kang file server. Ayan. Importante talaga kasi ang file server. Network file server para lahat ng mga data or mga files ng mga to, ng mga P C na to is dapat nakasave yan dito sa file server na naka-RAID para secured. Para in case na masira tong P C neto, automatic naka-backup naman dito. So, i-re-image mo lang, automatic babalik, makikita pa rin niya yung files niya. Okay, ano yung mga basic? Ito yung mga basic na kailangan mo is kapag nag-set up ka ng office, which is uh, firewall, tapos uh, core switch, tapos uh, ang susunod sa core switch is yung mga access switch na. Ayan, access switch na nagdedepende po yan kung ano yung or gaano kadami ang needs ng company nyo. Like for example, marami na kayong P C, so hindi lang iisang switch or hindi lang iisang uh, telephone devices ang pwede. Like for example, thirty kayo, thirty, so mga dalawang switch ang kailangan mo. Alright, tapos P B X system, P B X system. Kasi importante po yung P B X system kasi yan yung way ng communication nyo local to local, at saka yan yung pwedeng iset up yung mga uh, I S D N lines natin, mga pilot lines natin para makapag inbound, outbound tayo ng calls pagdating sa mga client natin. Tapos, ano pa ba? File server ang pinaka-importante.
Yan, yan yung mga basic uh, devices na ilalagay mo doon sa uh, network, sa cabinet mo or sa server room mo para maging secure yung mga uh, network mo or mag-run ng mabuti yung network mo. Okay? So, firewall. Pero kunwari, wala ka pa namang dapat i-restrict or uh, wala ka pa naman dapat i-block for temporarily kasi alam naman natin na yung firewall is mahal. Mahal magpa-set up ng pfSense, mahal magbili ng firewall ng mga license. Pwede na lang modem muna o diretso na browsing na agad. Pero mas secured talaga kapag may firewall. Ano nga ba ang benefits kapag naka-firewall ka? So, mabablock mo yung mga unwanted website, mabablock mo yung mga pop-ups na nagko-cause ng mga worm or trojan na viruses na pwede mag-harm dito sa mga P C mo na to. Or pwede mag-hack or merong mag-attempt na mag-hack ng file server mo. So, yan yung trabaho ng firewall. At saka, syempre, alam naman natin pagdating kasi sa company, automatic, nililimit natin yung mga hindi business related na mga website like YouTube or Facebook or TikTok o yung mga uh, social medias at saka yung ibang platform na hindi dapat ina-access ng mga typical na empleyado kapag nagtatrabaho ka sa isang office. Yan yung isa sa mga purpose ng firewall. Siyempre, mabablock mo yung mga uh, adware, mga porn, mga pop-ups para hindi ka makapasukan ng mga virus. Yan yung purpose ng isang office. Dapat automatic. Kapag may browsing kayo, sending emails, search, automatic may firewall dapat para maiwasan natin yung magkaroon ng virus yung network natin. Okay? So, yan yung mga typical na basic na laman ng data cabinet or ng server room kapag nag-set up ka ng office from the scratch. Okay? Ay, yung mga ibang devices ang dadagdag na yun, nagdedepende na yun kung ano yung mga needs nyo. Kaya nagdadagdag yung mga server nyo, nagdadagdag yung mga uh, equipment nyo sa loob ng I T room. Okay? So, ano pa nga ba ang katanungan ni sir? Ang isa pa niyang katanungan is, kapag nag-set up ka ng firewall pfSense, ano yung mga priority rules? Okay? So, like for example, uh, ayan, ang isa pang katanungan ni sir is, ano nga ba daw ang basic na priority rules sa pfSense para tumakbo? Okay? So, marami po yan. Yun na nga ulit ang sinasabi ko, no? Nagdedepende yan sa services na kailangan mo. Okay? Like for example, ang kakatayo lang ng office mo, ano nga ba ang pinaka-basic rules na kailangan mo i-enable dito sa pfSense mo para tumakbo, magkaroon kayo ng internet, magkaroon kayo ng sharing, magkaroon kayo ng mga uh, important connection dito sa office nyo. Okay? Once na nag-set up ka kasi ng pfSense, automatic ito. Ayan. Meron siyang ganyan. Wala siyang uh, rules na ganito kasi naka-default block siya. So, kailangan mo i-allow. Mag-create ka ng ganitong rules. Once na nag-create ka ng ganyang rules, automatic, pwede ka na mag-browse, lulusot na yung traffic kapag may ganyan kang rules. Any, any. So, yung mga ibang rules, yan, yung mga ibang rules, nagdedepende na po yun kung ano yung mga services na kailangan mo. Pero kunyari, nag-set up ka ng pfSense, tapos gusto mo na agad mag-block or mag-limit ng mga website or mag-block ng mga unwanted, uh, ads, pop-ups, tapos yung mga ililimit mo yung mga website na dapat lang na-access ng empleyado mo. So, dapat gumamit ka ng P F Blocker N G. Ayan. So, yan sa mga hindi familiar sa P F Blocker N G, marami tayong video niyan. So, sundan na lang po nyo. Marami po tayong, uh, videos niyan. Tapos, kung meron kayong mga comment, comment down below para masagot natin. Willing ako sumagot. Alright? P F Blocker N G. Ayan. P F Blocker N G. Masyadong, uh, basic gawin to. Masusundan nyo to agad. Yan. Yan yung mga, uh, basic rules na kailangan mong malaman. Ayan. Kung hindi ka familiar, marami tayong video niyan. Ayan. Ganun lang naman yung mga basic na rules na ilalagay mo rito. Ayan. Uh, ang pinaka-importante dyan, ito. Yung allow all. Kasi kung wala to, kung hindi ka mag-create ng ganyan, mahihirapan ka mag-create ng mga allow rules kapag pa isa-isa. So, dapat allow all. Tapos, ang gagawin mo, yung mga ibang rules dito na sa taas. Ayan. So, marami tayong video niya, no? So, quick video lang to para walkthrough lang dun sa tropa nating I T na nagtatanong, no? Yan lang mga, mga basic na rules kailangan mo gawin kapag starting ka pa lang sa pfSense. Tapos yung iba dyan, ang importante, every V LAN, every port, or every, uh, V LAN na i-create mo, dapat may automatic may rule na allow all. Ayan, para makatagos yung internet. Tapos, ang pangalawa, dapat ito, importante din to, dito sa D N S resolver. Marami kasing nalilito dito na bakit hindi raw nagkakaroon ng internet or nagkakaroon sila ng conflict pagdating sa D N S. Ay, services pala. Punta ka lang dito. Yan. Ito, maraming nagkakamali dito. Dapat, ito, pag pumili kayo ng mga, uh, i-enable nyo, dapat, ang default kasi nito, kapag sinet up mo tong pfSense is naka-all yan. Ayan, naka-all yan. Tapos, ito naka-all din. So, ang gagawin mo, automatic para magiging, uh, maganda ang takbo ng D N S server mo, ang resolver niya is default. Ito, importante ito kapag nag-set up ka ng P F Blocker N G kasi hindi mag-e-effect yung P F Blocker N G mo kapag mali yung setup mo dito. Dito sa network interface, pipiliin mo yung active lang na, uh, interface na kinreate mo or yung mga V LAN. Tapos isasama mo yung localhost. So, ilang beses ko yan inulit sa mga video ko, yung iba nalilito talaga. So, ganun talaga, naintindihan ko, ganun talaga kapag mga baguhan pa lang, kinakapa pa, okay? Pagdating naman dito sa outgoing, so, isi-select mo lang yung active na one mo. Like for example, ito sa akin, ito yung active ko. Nakaselect yan. Tapos, Ito, hindi na kailangan ang localhost kasi pang local nga lang yan eh. Eh, ito kasi outgoing to. So, dapat ang isi-select mo dyan is yung active one mo lang. Okay? So, once na napagana mo yan, once na na-create ka ng rules ng rules ng dito sa LAN mo na any-any, automatic kapag yung D N S mo or D N S resolver mo or D H C P server mo, tama yung pagka-setup, automatic yun. Okay? So, kung hindi mo napanood kung paano mag-setup ng, uh, pfSense, mayroon din tayong video niyan. Okay? Ganun lang naman ang mga basic setup. Uh, rules, allow all, D H C P server. Yan, importante yan dito sa pool para yan yung ibibigay niya na I P. Mga basic, uh, networking protocol yung mga ganito. So, marami tayong video niyan. So, ganun lang. Ganun lang yung mga basic, no? Automatic kapag na-configure mo yung dalawa na yun, yung rules at saka yung D N S resolver. So, smooth na yung network mo. Makakapag-browse ka na, makakapag-send ka na, makakapag-Facebook ka na, makakapag-something ka na. Alright? So, sana may naintindihan kayo dito sa vlog natin for today. Kung mayroon kayong mga katanungan na hindi maintindihan, comment down below para maisagot natin. Alright? So, maraming salamat. God bless and peace. Thank you so much. So, shout out pala dyan kay, kay Sir J C Sunga. Ayan. So, shout out so, shout out sa'yo, sir. No? Kung mayroon ka mga kailangan itanong, uh, sana nasagot ko, no? Ano ang mga priority rules lang sa pfSense? So, ganun lang. Hindi ko kasi pwedeng sabihin lahat kasi nagdedepende po kasi yun doon sa requirements nyo. Kung ano yung mga needs nyo. Okay? Marami kasi yan eh. Kaya, kung mayroon kayong katanungan, tanong lang kayo kung ano yung need nyo. Or baka mayroon dun sa YouTube channel natin, pwede nyong panoorin. Okay? Yan. Yung mga basic naman na device na nasa data cabinet, kung mga thirty users ka lang, normal lang. Basic lang talaga. As in, uh, firewall, switch. So, kung kare thirty users ka, so maglalagay ka ng isang forty-eight port switch or di kaya dalawang twenty-four port, pwede na po yun. Tapos yun, dun mo na lahat ilagay. So, ang kailangan lang naman ng mga P C mo, internet. So, automatic, may firewall ka. Tapos naka-allow naman dito. Ayan. Kuwari, gusto mo na maging smooth lalo, so doon ka na mag-i-implement ng V LAN. Like for example, create ka ng V LAN ten para doon sa mga, uh, voice mo, V LAN twenty para doon sa mga C C T V mo. Tapos, eto, sa V LAN one nakakabit sa default. Meron tayong video na marami about sa V LAN, kung paano mag-implement, kung paano mag-configure. Marami tayo sa channel natin, kaya don't forget to browse, uh, doon sa channel natin kung gusto mo matuto pa ng iba. Sana makatulong ako. Sana magkaroon kayo ng idea, or kung mayroon kayong katanungan, willing ako tumulong, sumagot. I-share ko sa inyo yung knowledge ko. Kaya thank you so much. God bless and peace.